Sir, thank you. So, ICC, so ito ngayon, mga pulis, chinek yung mga ID namin, pero at least okay lang naman.
Maraming nagmamahal kang tatay. Galing sa London.
Very supportive, galing London. Ayan, check. Ganyan kabait yung mga pulis dito, no? Sila pa taga-picture. Chinek ng mga pulis yung mga ID namin, passport. Kasi nga, linggo, dapat walang tao. Pero nagtaka sila, bakit ang daming tao sa ICC? Pagtingin niya sa passport, may tatak, no? Nakakarating lang, galing London. Tapos, yung ticket, pinakita nila, nabalik din pagkahapon. Sabi niya, hala, bakit kayo nandito? Sabi ng mga kababayan natin, to support our good president.
In the Philippines.
No? So, nakakataba talaga ng puso.
I am here because I love my country.
ICC, no? So, 4 kilometers na kami. No? Siguro mga 30 minutes, doon na po tayo.
Pagbabago.
Then hard.
Sa piling mo, tatay, limot ang